Hi, yeah! Hi, girls! This is it, Arn. This is it. Okay, eto na mga kapuso. Umpisa na natin ang pagpapakita sa ating mga kapuso kung paano nga ba ginagawa itong mga siopao dito sa pinuntahan naming pagawaan po ng siopao, no? Gamit po ang flour, water, sugar at yeast. Paghahalu-haluin po yan dito sa mixer na ito hanggang sa maging beautiful na dough. Ang ganda-ganda ng dough nila. Tsaka ang bango-bango! Grabe, tsaka kulay puti. Yan po ay ang pinagmumulan ng ating saban ng ating Taipao na nagmula nga po sa bansang Taiwan, na bahagi po ng East China. At itong nakikita naman natin next ay ang tinatawag nilang kneading, no? Ilalagay po nila yan sa dough, o yung dough sa roller para maging flat. At mula naman po dyan ay mga 2 beses or 3 beses po nilang ipapadaan yan dyan. Saka po nila igaganito, kasi si sir ginagawa, parang tinatansya niya pero perfect. Ilalagay niya po doon sa sheeter. Ayan, dadaan sa sheeter. Paglabas po niyan, bilog-bilog na, mga kapuso. Saka po nila lalagyan ngayon ng mga filling dito sa filling area, no? Kung saan lalagay po muna yung pork, tapos susunod po ay yung ating Chinese sausage, yung ating shiitake mushroom, chicken, barbecue asado at ang ating salted egg, mga kapuso. Pagkatapos yan ay isasalansan ang mga ginawang taipao sa isang tray na ilalagay naman sa rack at hayaan po. Ito yung proofing, yung next stage area, kung saan 60 to 80% na humidity po ang nandun para umalsa sa loob po ng 45 minutes hanggang 1 hour. Arn, ano yung next?
Yan, love, meron pa niyang mga asado.
Steaming.
Yan.
Okay, at syempre ang steaming po yung susunod. Pasisigawan po ang mga siopao na ito sa isang steamer sa loob po ng 30 minutes under 110 degrees Celsius. Kaya magsalang po ng 208 na peraso po ng taipao at 325 pieces naman na siopao sa isang steamer. Steam buns ang ibig sabihin ng siopao na isa namang salitang Hokkien. No, di ba? Bukod sa very yummy ang taipao, meron din silang, Arn?
Chicken siopao, duck siopao at mga classic siopao.
Aha.
At syempre, hindi mawawala ang bola-bola.
Ayan. Okay, dito naman po makikita natin ang kanilang machine-made, mga kapuso, kung saan nilagay po nila yung kanilang asado flavor na pork. Dito po inilagay yung kanilang yung dough. Saka po lalabas dito yan. Ang ganda-ganda. Ang cute-cute. O, nakikita niyo yan? Sobrang perfect po ang paglabas po ng ating mga cute na cute na siopao. Yan po ay nagkakahalaga naman ng 58 pesos hanggang 68 pesos. Ang taipao naman po, dahil medyo malaki-laki yun, Arn, 103 pesos.
Wow, love, murang-mura ha.
Correct ka dyan, Arn. Tapos mamaya, titikman po natin yung mga yan sa pagbabalik po ng nag-iisang pambansang morning show sa Pilipinas, ang Unang Hirit! Studio po tayo! OMG, itatry ko nang magsumali sa kanilang magawa.
Okay.